Noong unang panahon, wala pang mundo, tanging malawak na langit at dagat lamang ang makikita. Ngunit isang araw, isang dambuhalang kawayan ang lumitaw mula sa dagat, hinahampas ng hangin at alon. Isang malaking ibon ang dumapo sa kawayan at nagsimulang tukain ito ng paulit-ulit. Sa bawat pagtuka ng ibon, unti-unting nabiyak ang kawayan, hanggang sa isang malakas na tunog ang pumuno sa paligid. Mula sa loob, lumabas si Malakas, matipuno at matapang, may lakas na kayang gumalaw ng bundok. At kasunod niya, lumabas si Maganda, mahinhin at marilag, may kagandahang kahalintulad ng langit at bituin. Sila'y bumaba sa lupa na nilikha ng ibon, naglakad sa unang hardin ng mundo, namamangha sa kalikasan. Pinagmasdan nila ang mundo, ang malawak na langit, ang dumadaloy na ilog, at ang luntiang mga puno. Napagtanto nila na sila ang unang tao, at sila ang gagabay sa pagbuo ng bagong mundo. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon sila ng mga anak, at dito nagsimula ang lahi ng mga Pilipino. Sa tulong ng lakas ni Malakas at kagandahan ni Maganda, lumago ang mundo at napuno ng sigla at pagmamahal. Ang kanilang pagkakaiba ay hindi hadlang, kundi nagbigay ng balanse upang mabuo ang isang masayang mundo. At hanggang ngayon, ang kwento ni Malakas at Maganda ay naiiwan bilang aral ng pagkakaisa, lakas, at kagandahan.